Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, ilan pang probinsya isinailalim sa state of calamity matapos ang paghagupit ng bagyong Opong.
seven billion peso budget ng O P A P R U, pinagtibay ng Kamara sa kabila ng umano'y ghost accomplishments ng ahensya.
Quiboloy isinugod sa ospital dahil sa pneumonia.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nadagdagan pa ang mga probinsyang isinailalim sa state of calamity bunsod ng epekto ng bagyong Opong. Bukod sa Masbate na nagdeklara nitong weekend, nasa state of calamity na rin ang mga probinsya ng Oriental Mindoro at Romblon dahil sa lawak ng pinsala na iniwan ng Opong sa mga ari-arian, infrastruktura, agrikultura at kabuhayan. Nagdeklara na rin kahapon si Governor Rogelio Espina ng state of calamity sa probinsya ng Biliran na pinakanasalanta sa Eastern Visayas at nakapagtala ng hindi bababa sa sampung kataong nasawi. Ilang L G Us na rin ang nagdeklara ng parehong resolusyon. Sa bisa ng deklarasyon, maaari nang magamit ang Quick Response Fund ng pamahalaang panlalawigan bilang pagtugon sa pangangailangan sa mga naapektuhan ng kalamidad. Samantala sa Masbate, inanunsyo ni Governor Richard Kho na posibleng abutin ng isang buwan bago maibalik ang supply ng kuryente sa probinsya.
Pinagtibay ng Kamara ang mahigit seven billion pesos na pondo para sa Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o O P A P R U para sa twenty twenty-six na mahalaga sa pagpapatuloy ng mga kasunduang pangkapayapaan sa iba't ibang panig ng bansa. Ito ay sa kabila ng akusasyon ni Kamanggagawa Party List Representative Elijah San Fernando na ghost accomplishments ng O P A P R U. Iginiit ng ahensya na sa pangunguna ni Secretary Carlito Galvez Junior na nananatili itong tapat sa transparency at handang maisailalim sa pampublikong pagsusuri. Binigyang diin ni Galvez na ang pondo ang magsusustento sa limang pangunahing peace agreements at mga programang gaya ng Pamana at Shapeo. Dagdag pa niya, ang peace budget ay lifeblood para gawing matatag at hindi na mababaliktad ang mga naabot na tagumpay ng pambansang proseso ng kapayapaan at para sa pangmatagalang katatagan ng bansa.
Isinugod sa ospital si Kingdom of Jesus Christ o K O J C founder Pastor Apollo Quiboloy matapos makaranas ng hirap sa paghinga ayon sa Bureau of Jail Management and Penology o B J M P. Kalaunan ay na-diagnose ito ng community-acquired pneumonia na isang moderate risk. Ayon sa B J M P, may basbas ng Pasig Regional Trial Court Branch one five nine ang pagdadala sa ospital kay Quiboloy. As of September thirty ay nasa maayos na itong kalagayan at nagpapagaling sa isang pampublikong ospital nang naaayon sa polisiya ng B J M P pagdating sa medical care ng Persons Deprived of Liberty o P D Ls.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.